Isang pastor na taga-bigay ng formation sa P N P ang nahuli ngayon sa pagbibinta o pagtutulak ng bawal na gamot at umamin na gumagamit daw si pastor ng uh, droga. Nakuha sa kanya ang ilang sachet sa bawal na droga. At napaamin talaga si pastor.
Gabayan na lang po ako ng Panginoon. Tanggapin ko lang itong nangyari sa akin. Wala pong nakakalam na nagbibisyo ko, tsaka wala pong nakakalam. Even po lahat na.
Kasi kapag may nahuhuli po kami dyan sa bandang Aurora, binabanggit po sa amin na isa ito sa mga nagbibigay sa kanila. Talagang uh, nagduda muna kami sa una hanggang sa talagang uh, nakabili yung pusher buyer natin. Ito, paano ka makakapag, uh, makakapaghikayat dyan kung ikaw mismo, sarili mo, ay uh, nagbibinta ka at saka gumagamit ng droga.
Ipanalangin na lang daw niya dahil nahuli at formator pala ito sa P N P, nagbigay ng seminar sa P N P at lalo na sa mga kabataan. Isang pastor ang nahuli sa operasyon ng anti-drug narcotics. Ito sa operasyon at na kuhaan ng sampung sachet ng crystalline substance na pinaniniwalaang shabu. Ito. Oh. So, di natin pangalanan si pastor at di natin pakita ang kanyang mukha. Ito ang kanyang I D sa P N P National Headquarters dahil siya pala ay uh, magbigay ng seminar sa mga pulis. Oh. Magbigay siya ng seminar sa mga pulis. Pero sa operasyon, nahuli si pastor na nagbinta ng bawal na gamot, yung droga. Kaya sa operasyon, napaamin tuloy. Kumanta si pastor.
Gabayan na lang po ako ng Panginoon. Tanggapin ko lang itong nangyari sa akin. Wala pong nakakalam na nagbibisyo ko, tsaka wala pong nakakalam. Even po lahat ng kamag-anak. Tapos lahat ng benefits ko sa, sa financial, tinutulong ko po sa church. Kaya lang nagkataon na talagang kapos na kapos na ako.
Paano? Uh, paraan na nahuli si pastor? Ayon sa P N P, Uh, sa mahuli daw nila na may kaugnayan sa drugs, yung mahuli nila kumanta kung saan sila makabili din ng drugs at ikinanta si Pastor. Kaya, nagsagawa ng surveillance ang P N P at nagkataon na yung asset ng P N P nakabili ng crystalline substance, ang tawag niyan uh, sa operasyon, dahil ako makasama ko uh, minsan ang P N P sa operasyon, ang tawag din crystalline substance, hanggang mapatunayan sa uh, P N P laboratory sa Suko na ito talaga'y shabu, no, crystalline substance. At ayon sa P N P,
Kasi kapag may nahuhuli po kami dyan sa bandang Aurora, binabanggit po sa amin na isa ito sa mga nagbibigay sa kanila. Talagang uh, nagduda muna kami sa una hanggang sa talagang uh, nakabili yung pusher buyer natin. So, paano ka makakapag, uh, makakapaghikaya dyan kung ikaw mismo, sarili mo, ay uh, nagbibinta ka at saka gumagamit ng droga?
o si, si Pastor na taga-promote sana at uh, tagapagturo para sa Praise the Lord, balak yata papasok sa pagiging drug lord. Pero, pagdasal talaga natin mga kapatid, lalo na sa ating sitwasyon ngayon na ayon sa P N P na kaibigan ko, uh, Colonel, bumalik na naman yung puwersa sa pagbibinta at pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot. Oh. Kaya, mga kapatid, mag-ingat talaga, lalo na sa mga anak natin, pangaralan talaga. Oh. Uh, dahil ito'y isang palatandaan na nasa espiritual na digmaan tayo. Imagine, itong pastor na ito na nahuli, tagabigay pa ng seminar ng P N P. At pagkatapos, no, uh, tinatawagan ako ni Doktor. Okay, sandali muna. Eto, papasok muna tayo sa punto por punto dahil tumawag na si, tinatawagan na ako.
Good evening, brother.
Oy, kamukha mo si Alexander ah.
May tanong po ako, brother. At, at dalawa pong tanong nakin.
Ah.
Pinakauna, yung Eucharist po. Dahil hindi kasi matanggap ng mga Baptist na dahil ang interpretasyon ng Katoliko, literal, hindi pas, hindi meaning na kailangan natin kainin yung yung uh, flesh ni Jesus at blood ni Jesus, dahil tinight ko sa Exodus, kung nagawa ni ng Diyos na yung burning bush, good brother, na kung masunog yung burning bush at the same time hindi nasunog, kung ang nature ng Diyos ay tatlo at saka isa, kung nagawa niyang sabihin na siya ay Alpha at Omega at at beginning, uh, first and last, bakit hindi biblically possible na ang ang bread at wine literal at saka hindi literal? At saka mag-a-appeal kasi sila, brother, na na hindi daw literal dahil sa Mark twenty-one yung yung kuan good father, ah, brother,
Father. <laughs>
<laughs> yung kuan brother, yung Last Supper na mga story. Ang basis kasi namin, brother, yung John chapter six. Tapos hindi nila masagot, brother. Uh, siguro ang tanong ko, brother, dahil may isang isang verse sila sa Leviticus na hindi daw symbolic lang yung John chapter six dahil sa Leviticus may batas kasi na hindi pwede uh, hindi pwede uh, inumin yung dugo. At si Jesus at that time nag-follow sa Judaic law. Yun yung question ko, Father, kung ano ano ang
<laughs>
Father.
pwedeng pang rebuttal doon or tama ba sila na symbolic talaga yung John chapter six dahil doon? Pero sa palagay ko hindi man, dahil mar- mar- marami silang marami silang maraming tanong ko na hindi nila nasagot at yun lang yung nataha ako ba, yung Leviticus.
Uh, si-
Yun lang, brother.
okay, so nandyan ba si Brother Romel Palma? Nandyan ba? Brother Romel? Brother Romel? Romel Palma? Wala si Romel Palma. Ikaw sumagot, Brother Junri.
Yes. Um, una kapatid, uh, anong talata yung Leviticus? Yung Leviticus fourteen ba sinasabi mong talata?
Ah, uh, verify ko na muna, brother, ha. Verify ko muna.
Para sa Leviticus fourteen yata yung sinasabi mo? Para makita natin bago natin sagutin.
Um, Leviticus fourteen. Wait, ah, verify, verify, verify ko muna, verify ko muna.
Ah, uh, eh, tingnan mo muna bago natin uh, bigyan ng kasagutan. Uh, Leviticus ten fourteen ba yun? ten fourteen? Ang ibig mong sabihin?
Wait lang, brother, ha.
Sige, sige.
Hmm.
Leviticus, nasa Leviticus seven, brother.
Ah, seven fourteen, no? seven fourteen.
seventeen, seventeen.
seventeen or seven ten?
Eh,
seven ten to fourteen?
Leviticus seventeen, Leviticus seventeen eleven, father. Ah, brother, Leviticus seventeen eleven. For the life of creature is in the blood, and I have given it to you to make atonement for your yourself on the altar. It is the blood that makes atonement for man's life.
Sige, basahin natin dito. Basahin natin dito, bro, para makita ng lahat. Diba? Tingnan natin kung anong nakasabi dito.
Sige, sige.
Um, magandang balita, Biblia yung ginamit ko. Ito naman ang tuntunin tungkol sa handog pangkapayapaan. Kung ito'y inihandog bilang pasasalamat, ang handog ay sasamahan ng tinapay na walang pampalsa. Ito'y maaring makakapal na tinapay na yari sa harinang minasa sa langis o maninipis na tinapay na pinahiran ng langis o tinapay na yari rin sa harinang minsan sa langis o minasa sa langis. Ang mga ito ay isama sa tinapay na may pampaalsa at sa handog pangkapayapaan bilang pampa, pagpapasalamat. Sa bawat uri ng tinapay ay magbubukod ng isang ihahandog kay Yahweh at ito'y kukunin ng paring nagbuhos ng dugo ng handog kapayapaan, pangkapayapaan. Okay, maraming salamat sa talata na ito, no? Well, dahil ang kinote niya, kapatid, is ang Leviticus, of course, sa Levitico, symbolic yan. Kasi hindi pa man bumaba ang ating Panginoong Jesucristo dyan. So, sa, sa Levitico seven, nagpipig, nag, ano na siya, nagfi-figure ba, nagfi-figure out na siya ng, ng mangyayari sa darating na mayroong isang alay na gagawin para kay Yahweh.
Mm.
Nakuha, nakuha mo?
Oo, oo, brother.
Sa, sa Leviticus, natural, symbolic yan. Hindi pa yan literal kasi wala pa naman natin Panginoong Jesucristo. However, sa New Testament, napakalinaw yung sa sais, no? John six, napakalinaw ito. Nga, bakit sasabihin nilang symbolic? Eh, basahin natin ha, kung symbolic, symbolic ba ang pagkasabi dito? O, basahin ko sa iyo na ito ay literal. Hindi yan symbolic. Kasi ang sinabi ng Panginoong Jesucristo dito, tunay na katawan. Pag sinabing tunay, literal ba yan, kapatid?
Hindi, yan yung tanong na hindi nila ma
Yan, kasi, kasi hindi nila tanggap.
hindi nila masagot.
Hindi nila tanggap. Pero kung susundin lang natin ang, ang banal na kasulatan, literal yan kasi tunay nga eh. Pag sinabing tunay, bro, hindi yan symbolic. Ang, ang synonyms ng tunay is literal.
Synonymous yung dalawa na yan.
Is, ah, pwede pa mag-add, brother?
<laughs> Nang alin?
Dahil nung nakip, nakipag-debate ako, eh, hindi na debate, nag-discuss lang, ay, imbis, sige, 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 sige.
Sige lang, ah, mamaya na yan. Ah, tingnan muna natin itong talata. No? Makita naman ng ating mga ano, na ang ang tinapay na binabanggit sa New Testament is not symbolical like sa sa Leviticus. Kasi sa New Testament, ang sinabi ng ating Panginoong Kristo, tinapay na bumababa mula sa langit. No? Basahin natin muna sa sa forty-eight. Ano ba ang sinabi ng Panginoong Kristo sa forty-eight? Ito. Ako ang tinapay ng buhay. So masasabi mo bang symbolical yan? Nung sinabi ba niya yan na siya ang tinapay, nasa harap ba siya ng mga tao, bro, o hindi?
Ano, ano yun, brother?
Nung sinabi ng Panginoong Kristo sa John six forty-eight na siya ang tinapay ng buhay, literal ba yan o symbolical?
Ah, literal, brother, dahil Mm.
Literal yan kasi andyan siya nung sinabi niya, kaharap niya yung mga tao, mga tao sinabihan niya na ako, personal pronoun, ako ang, ang tinapay ng buhay. Refer sa kanyang sarili. Di ba? O, di, um, tingnan ko yung ano yung talata na, wait lang ah.
Oo, brother.
Yung sinabi niya na ang aking katawan ay tunay na pagkain. O, hanapin ko lang yun kung saan yun.
Mm. Mm.
Ah, uh, ayan, ito sa fifty-five. Ang, saan natin sa fifty-four. Ito sinabi niya sa fifty-four. Ang kumakain ng aking laman. Tingnan mo ha, ano ang pinapakain niya ang kanyang
Laman.
laman? No? Hindi niya sinasabi, ang kumakain ng tinapay na yan. Hindi niya sinabing tinapay na yan, aking laman. Sa, tumutukoy sa kanyang flesh. At umiinom ng aking dugo.
Mm.
So, this is a, a, a literal statement, kapatid, no? Talagang sa kanya galing.
Mm.
Ay may buhay na walang hanggan at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw, sapagkat ang aking laman ay tunay.
Mm.
Sinabi ba niya ang aking katawan, ang aking laman ay symbolic o tunay?
Mm. Tunay.
Tunay na pagkain. Ang synonymous ng tunay, literal.
Mm.
Synonymous yan. Tingnan niyo sa dictionary, anong synonymous ng, ng true? Di ba literal? Tunay na pagkain at ang du- aking dugo ay tunay na inumin. So, alin dyan ang symbolic? Itunay nga. Pag sinabi mong symbolic mo, hindi yan tunay. Halimbawa, ang watawat ng Pilipinas ay sumisimbolo sa ating bansa. Yung, yung, yung watawat, simbolo siya ng bansa. Tunay ba na ang, ang watawat ay bansa o hindi?
Hindi, hindi.
Hindi, kasi simbolo lang siya, di ba?